Yan, pagkatapos ng ilang oras na labor, magsisimula na siya manganak. So, yan lang hinihintay ko. Yung lumabas yung liquid sa ari ng inahin. Yan. So, yan. Simula na siya manganak. Tagal. So, alas 8 na rin ng umaga. Alas 9 na pala. So, may 12 oras yung labor niya. Sobrang tagal. Pero kanina pa siyang alas 8, nakahiga na lang. So ngayon lang yung pumutok yung panubigan niya. O ngayon lang siya nag-discharge. So maya maya biik ng kasunod niyan. So ito na yung ating mga bagong piglet. Yung iba mga tulog. Mga tulog din ito mga to, mga tulog oh. Doon madumi talaga sa ang mga piglet pag ano mga kapigmate. Pag malambot ang dumi. Pero ano rin, bukas okay na yan. Kasi bukas pa natin papakainin tong inahin natin. Bukas pa ng ano, ng umaga. Sa tubig, unlimited tubig lang ako sa inahin natin. Sa mga piglet, day 1, di muna ako nagbibigay ng tubig. Day 2. Yan, bibigay na tayo ng tubig sa mga piglet natin. Parang gato mga to. Yan. Sarap ng tulog nila. So, antayin na lang natin itong lumabas. Ang tagal na nga mag-labor. Ang tagal pa lumabas ng biik. <laughs> Good morning sa inyo.